Ayan, Kajimal. Ayan ang ano, oh. Nakain na si Ada. Oy. Uy, huwag mong kagatin yan, oy. Nga. Uy. Ang lakas kumain ni Ada. <laughs> Tinitingnan pa ako. Ayan, lakas niyang kumain, Ada. Hmm. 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 Lakas kain ni Ada. Hmm, parang kailan lang siya'y kumain na ngayon ng gerber. Hmm. Gusto niya sunod-sunod ang subo. Ay, sus ko day. Matakawis. Matakaw ang bata. Hmm. Hmm? Ipapay ka? Oh, ang dungis-dungis na. Ang dungis na yan. O, tingnan mo. Oh, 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 oh. Galit pa. Hmm. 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 Galit pa. Masyadong bata. Tika lang. Ay, shh. Shh. Gagalit pa, oh. Hmm. Ayan, Kajima. Tika lang. Hmm. Ala, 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 ala. Ala. Hmm. Hmm. <laughs> Ayan, matakaw. Hmm. Hmm. Yan, sabi lang. <laughs> Matakaw yung bata, ah. Ah, gagalit pa, oh. Aray ka. Hmm. Grabe ka, ah. Hmm.
Mm. Uy. Nakataas pa nga talaga yung isang paa niya, oh. Wala, ang dumi na ng ano mo, ha. Hindi mapakali, oh. Kasi mapakali. Teka lang muna sandali kasi. Hindi ba natin, oh, kakaunti na lang to, oh. Mm. <laughs> Kakaunti na lang yan. Eh, grabe, oh. Grabe yan, ah. Ada, mais ka lang. Hmm. Gumagana pa yung kamay, gusto pang humawak ng ano. Hmm. Hmm. Pati ilong, kumakain na. Ah, ah. <laughs> Ano ba yan da? Ada, ano ba yan? Ah. Hmm. Mm-hmm. Hmm. Ah. Konti na lang, oh, konti na lang. <laughs> Nakakatuwa naman itong bata to, ah. Ah? Ah. <laughs> Yan. Mm. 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 Nagkaking-kaking pa yung paa niya. Nagkuking-kaking. Ah, nagkaking-kaking pa. Ah? Hmm. <laughs> Matakaw, matakaw yung bata. Hmm. Hmm.
Uti ka lang. Wala na, ubos na. Tingnan yung, tingnan yung itsura niya, oh. Oh. Ay, Mia daw, Mia.
Tama na yan. Dapat tama na.
Nabitin ang bata. Uy, hello. Nabitin kami sa Gerber Squad. Mm, gustong-gusto niya yung patat. Ah, patatas ba yun? Kalabasa. Gustong-gusto po niya ang kalabasa. Nabitin yung bata.
Wala ba kayong dilata dyan?
Ah. Ay. Ah, ayan na, ayan. Ayaw niya, oh. Ayaw niya D B D, oh. Gusto niya gerber. Oh, ayan na. Ah, <laughs> ay, di na. <laughs> Ay, ang bata makulit, nabitin sa gerber. Ang batang makulit, nabitin sa gerber. Ang batang makulit, nabitin sa gerber. Oo. Hmm, ayan. Uy, wawa ikaw. Ano? Ay, si mama, bili na mama, na. Bibili pa si mama, madami, na. Na, bibili si mama, madami. Uy, galing nga. Bibili pa si mama, magaling si Ada. Uy, magaling. Si mama bibili, madami. Madami, ano? Ay, sus. Ay, sus. Madami-dami yan, Ada. Yung mama, nabili. Ay, ay, mabili si mama na dami na. <laughs> Hindi na, para hindi mabitin si Ada. Para hindi mabitin si mama. Para hindi mabitin si Ada. Mabitin pa ni Ada. <laughs> Masyado ni Ada. Kanina tawa-tawa na lang Ada. Kahit bitin na. Okay. Bitin Ada. Wah, bitin Ada. <laughs> Galing nga. Bitin-bitin Ada. Hmm. Hmm. One, two, bitin-bitin Ada. Bitin-bitin Ada. Oh, tingnan mo. Uy, smile, smile na siya. Ayan na, smile, smile na Ada na yan. Na smile, smile. Galit-galit na siya kanina. Galit na galit si Ada kanina. Nabitin na sa pagkain. Bibili si mama na madami para hindi mabitin si Ada. Marami pagkain na hindi mabitin si Ada.
Nada. Ayan. Yada. Masyado yan. Masyado yan. Ayan. Sa Didi ayaw na. Agoy. Agigigigigig. Agigigigigig. Ha. Ha. Nabitin niya na na. Nabitin na nga ada namin yan. Ang Didi pinaglaruan na lang. Pinaglaruan na lang yung Didi. Pinaglaruan na lang yung Didi ng bata na yan. Pinaglaruan na lang. Kaya naubo. <laughs> Ah, wala na, di. Wala na pagkain na, day. Oh, ba, pinaglaruan na lang Didi niya. Ayan, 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 ayan. Ha? Eh? Eh? Oh. Oh. Ayaw ni Ada ng ganyan. Ayaw ni Ada ng ganyan. Ayan. Wee! Yee! Yee! Hmm. Ah. Oh, ah. Ah. Hmm, tapos na. Oh, water. <laughs> Water, water na lang. Ah, isa pa, isa. Ah, isa pa. Ah. Ah. Mm. Ah, ah, nabitin na naman. Nabitin na naman siya. Ah, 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 ah. Uy. Ay! Ayan na. Ayan na. Halika na, bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye na. Oh, ayan na, bye-bye. Nabitin si Ada. Bye-bye po, bye-bye po, bye-bye po. Ay, ay, naku, nagalit to. Bye-bye po. Ayan. Bye-bye. Hanggang dito na lang ka, Jima. Nabitin po.